Sa ala naman ni Dina ang sabi ko.
Ay, laglag mo yun eh. Ano, ano na, ano.
Tapos ibigay mo Papa timba kay Tano.
Ano ba ang palit mo? Ay, nagpalaikot mo ko eh.
Hi! Dito ka sa bundok, ah. Ha? Uh.
Romy.
Avocado.
Bado. Bad.
Bado. Are, oh, may malaki pa din eh.
Nga to.
Ano ka makakit dito kung mabot ka ng timba?
<laughs>
Ah, uga kasi.
Mami, may pag ano, pag uwian, punta muna tayo ng Mama J. Me, ma,
Tira muna kayo doon kay Mama J.
Oo. Gusto mo iwan ka na kay Mama G?
ayaw.
Bakit ayaw mo eh? Gusto mo naman lagi eh.
Oh, nalaglag. Oh, naron. Paaning, naron dun, oh.
Ay, iwanan kita na kay Mama.
Ayaw.
Gusto lang niya maano, mapunta sa bahay.
Tagal. Pag ito na totoo to, iaano ko din kay <laughs> Ate May dito.
Invite.
Nakakuha ka, Mau.
<laughs>
Mami.
Ah,
Yun, may nahulog.
Baka makatauli sa kaya, ha?
Ah.
ano, ano ba yan? Games din?
Hindi baga daw apps lang araw.
Ano? Tapos?
Yung pinsan mo, nag-ano sa'yo niyan, Mau?
Yung aking kumare.
Nakakuha na daw siya.
Oo, ang dami na daw bagang beses.
Mama J.
Ano nakuha niya?
Mama J, ito ulam niya.
Una, tapat na natin.
Tama, ito na lang ulam natin, oh.
Sabi.
Ganito daw.
Makatembi.
Hindi naman yun yan. Ito po ulam niya.
Hindi.
Uray ka.
Uray, uray, uray.
Avocado.
Malaki na yung mga nyug namin ganito naman.
Mm. Nakaupo na yun eh.
Bado. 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 Ito ayun po, tito.
Opo na siya.
Bado. Tama. Ayun po po yung avocado.
Ah.
Laki.
Ah.
Ito po ito may ito. Apat yung Tita May, ah. Ta? Apat.
Hmm.
Ayan, Tita May, ah. Ang, ang, ang dami laki.
Saan?